Pabili po! Pabili nga po pandesal. Pandesal nga po.
Mga isang haba. Magkano pa rin?
Pandesal ko po. Pandesal po. Uh, lamig eh. Pandesal, pabili pandesal. Shena, pabili pandesal.
Kumare, kumare.
Ay, kumare, bakit?
Eh, nakita ka bang wallet dito?
Ha? Wala akong na, wala akong napapansin, Mare.
Mare, ang dami ng laman. Walang libo.
Ha? Walong libo?
Oo, Mare, pambayad ko sa utang yun eh.
Naku, sayang naman noon.
Oo.
Antay ka. At kita'y aanuhan na lamang kung pare kay may panggastos na ito ang two hundred. Ito ang two hundred, oh.
Salamat, Mare.
At baka kailangan mo eh.
Naku, Mare, pambayad ko talaga sa utang yun, Mare.
Eh, kawawa ka naman. Walong libo, aba.
Kung siyempre, Mare.
Sayang naman noon.
Salamat, salamat, Mare.
Oo, sige, sige.
Salamat.
Wag mo na yung intindihin.
No, ikaw naman.
Hayaan mo na.
O, sige, Mare.
Uy, uy, tingnan mo, ikaw naman.
Libo. Dahan, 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 dahan. Huwag mo huwag ano. Dahan, dahan mo. Yeah! Yeah! May two hundred!